Okay, napakinggan na yung istorya ni Omar, di ba? Yung mga bagay na ginagawa niya sa loob ng isang linggo. So, tingnan ulit yung mga larawan. Ayan. Ano yung ginagawa?
Nagdidilig!
Okay, nagdidilig. Ayan. Mga anong araw kaya ito pwedeng magdilig? So, araw-araw. So, kung si Omar may iba't ibang gawain, ikaw may iba't iba din gawain. So, nagdidilig. Ang pagdidilig ay araw-araw. Kasi mainit ang panahon. Sumunod. Okay, nagwawalis, naglilinis ng bahay. Nagwawalis, naglilinis ng bahay, pwede mong gawin araw-araw. Pero pag si Mami maraming gawain, ini-schedule niya. Minsan, tuwing araw ng Sabado o tuwing araw ng Miyerkules. Depende kapag wala na siyang ginagawa. Okay, dito tumingin, anak. Dito next.
Naglalaro!
Okay. So, yung paglalaro, i-schedule mo rin. Kagaya ng gawain ni Omar, kailangan meron din schedule. Halimbawa, tapos na yung gawain mo sa school, pwede ka na maglaro.
Maglaro!
Inutusan ka ni nanay na diligan yung halaman, pagkayari mo magdilig, pwede ka na maglaro, di ba?
Maglaro! Araw-araw!
O inalagaan mo yung kapatid mong maliit. Dumating na yung nanay, wow nanay, pwede na po ba akong maglaro? Pwede na. So, ibig sabihin, yung paglalaro, reward iyon. Reward ni nanay. Next!
Naglalaro!
Okay, si nanay naglalaba, ikaw ay tumutulong ka. So, hindi naman ito araw-araw. I-schedule lang si nanay. Kailan naglalaba si nanay? Kapag araw na, minsan Sabado, minsan Miyerkules. Depende kapag marami ng damit. Kapag marami ng damit, maglalaba na. Kasi pag hindi naglaba,
Wala akong damit!
oh, wala kang isusuot. Oh, ayan.
Family bonding!
Oo, family bonding. Nasaan sila? Oh, nasa mall. Nasa mall. Ayan. Namamasyal.
Pwede maglaro!
Pwede doon gawin pag-araw ng Sabado.
Sabado!
Pwede rin pag-araw ng Linggo pagkatapos magsimba. Okay, so yun lang yung Oo naman.
Pwede maglaro sa taas!
So yun Iba't ibang gawain pag-araw ng buong linggo.
Magsasapatos, medyas.
So, meron tayong gagawin. Sige, kuhanin ang lapis. Kuhanin ang... Okay, kukunin po yung lapis. Ayan. So, siyempre, ititrace natin yung iba't ibang araw sa loob ng isang linggo.
Mawala po, lapi.
Okay, pero bago yon, ano-ano kaya yung araw ng linggo uli, ng isang linggo? Ha? Ano-ano yung araw ng linggo uli? Unang araw, ano? Linggo, yung unang araw. Ano yung unang araw?
Linggo!
Next, Lunes. Sumunod, Martes, Miyerkules muna. And then, Huwebes, Biyernes, at Sabado. Okay, ilan ang araw sa isang linggo? 7. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 araw sa isang. Okay. So, bibigyan ko kayo nito. Itetrace nyo yung... Okay. Itetrace ninyo yung pangalan ng bawat araw sa loob ng isang... Yes, anak ko, pamigay. Sige anak, pamigay mo doon. Anak ko. Okay, very good. So, itetrace mo yung pangalan ng araw sa loob ng isang...
Wala po, lapi.
Ayun, bibigyan ka lapis. Oh, meron. Merong extra lapis tayo. Bigyan nyo, pahiramin muna yung walang lapis. Okay, so itetrace lang anak. Itetrace mo lang yung... Ha? Huwag mong bigyan yung nakatayo. Sige, hindi natin bibigyan yung nakatayo. Kasi magulo. Ah, magulo. Kaya hindi...
Nakatayo ka eh.
Ayan, sino humingi? Okay, sino pa yung wala? Anak ko.
Ay, akin to, dalawa na.
Ha? Sino ba may extra pencil?
Ako po! Ako po, ma'am.
Okay, ititrace na. Anak, pahiramin mo nga sa pencil.
Sige.
Ma'am, si Carlo nagsasabi ng bad word!
Ay, bad words nga. Kaya bad. Kaya kailangan hindi sinasabi. Okay, ititrace. Pakilagyan muna ng pangalan sa itaas. Para alam ni teacher kung kanino yan. Area na ko. Sino pa? Okay na? Kompleto na? Okay, so, ilagay muna yung pangalan sa itaas. Ano, ilalagay yung pangalan sa itaas and then ititrace mo na yung 7 araw sa loob ng isang linggo. Okay, syempre, gamit ang lapis, bakatin ang mga araw sa isang linggo. Mula Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Naintindihan na po yung gagawin? Ha? O, wala na silang kibo. Kasi naiintindihan na nila. Ayan, very good. Mamaya i-check ni teacher.